Hapon eh.
Kaya ba dito?
Taas nun. Mas nakakatakot yung pre.
Alin?
Yun, kaysa dyan.
Oh?
Ito gulong lang to eh.
Hindi dyan, dito.
Yung
Yung tatayo ni ano, MI.
Ha? Pwede ka rin umakyat. Di.
Puro nga.
Pwede. May dalawa daan dyan.
Ito.
At tatlo.
Diyan ang way ko dito.
Oo.
May slide oh.
Wala, di.
Mabilis yan, di slide dyan.
Hindi slide dyan.
Wish ko lang tamaan ko, no?
Tama ano yan?
Pag di ko tinamaan, tangina. Alisin mo yung bike dyan, masakit pag sa bike tumama.
I-roll mo lang naman, di ba?
Ay, ayun, baka dito bumagsak sa akin.
<laughs> Oo, pre.
Laki pa naman niya ni Botong.
Putang ina, hindi kita rito!
I-roll mo lang naman eh.
Hindi tanaw!
Di ba, like, kita naman namin.
Lagyan natin ng ano.
Hindi tanaw!
I-roll mo lang naman, di ba? Pwede naman ano, makikita mo doon pag
Ito pre oh.
Sige, sige. Lahat, tangina dyan!
Very good.
Saglit, kinabahan ako.
Ayun oh.
Ano ba? Aray, aray, tangina.
yan oh.
Yan.
Ayoko nito, Jong.
Ha? Bakit?
Pumapasok yung cleats ko, tang.
Yan ang ano mo.
Kaya ako hindi tumuloy eh. Pumapasok yung cleats ko eh. Oh, habol na po. Sige.
<laughs> Dito si Bot eh. Ayaw din ni Bot eh.
Hop.
Ano yun yung option?
Hindi. Sinagasaan ko lahat ng ano.
Pero Pi.